So actually po yung kalaro nilang asong yun, nung tuta yun, kalaro ni Summer yun dito. Araw-araw, naglalaro sila. Wala pa si Winter noon. Ngayon malaki na siyang aso. <laughs> Kalaro ni Summer yun nung araw. So, eh, si Summer po yan. Summer yan. <laughs> Itong si Winter, bago lang po sa akin ito. <laughs> Bago lang, ano? Ito si Summer talaga. Oh. Yan. Ito yung kalaro niya noong na nung tuta pa yung aso ng ano na yan, yung medyo malaki. <laughs> Dinadala ko dito si Summer umaga at gabi. Naglalaro silang dalawa nung araw. Ngayon, malaki na siya, lalaki din siya, lalaki.
Garahe na. Garahe na sila. Gagarahe na po yan. Okay, garahe na. Yan, iboto po natin yan. The working Congressman Ernix Dionisio sa Kongreso District 1, Tondo, Manila. Yan. Iboto po natin. Mabait, masipag. Yan po. So, hanggang dito na lamang po ano, ang ating video tungkol sa aking dalawang aso. Sitio sila pero hindi pango, matapang yan, nangangagat. Hindi po, hanggang dito na lamang yung kaibigan Jesus. Ayan. Ayan o. Jesus my Savior. Amen. Happy Lord's Day. Brother Manny Bautista, inyong kaibigan Jesus. Bye-bye. <laughs>